What's up guys? Ako po si Dennis, ang inyong simple pero rock na keyboardista lang. So ngayon, ituturo ko po sa inyo yung aking discovery. So, yung about sa Roland XPS 30 natin, kung paano ba yung pag-assign ng knob bilang layer. Oh, ayaw maniwala. Let's do this! So, ating unang gagawin ay pupunta po sa menu, click menu, tapos system, then sa knob. So, paki-screenshot lang po itong ating setup. Yan po. Yung knob assign po ay usually ay naka-assign po yan sa mga equalizer like treble, mid, and low. So, ngayon ang ginawa ko po ay inilagay ko po siya yung assign ng CC number 80, 81, 82, and 83. So, nakikita nyo po yung General 5, 6, 7, 8. So, ang General 5, 6, 7, 8 ay po meron pong kinalaman po sa pag-control ng layering ng volume ng mga wave patch sa isang patch. So, ano po ba yung wave patch? So, yung wave patch ay content ay isang uri ng mga tunog na nakapaloob sa loob ng patch. Okay, ulitin ko. Ang mga wave ay mga tunog na naka-layer sa isang patch. Iba pa po yung layer ng mga patch dun sa layering ng isang patch. <laughs> Gulo, no? Ito, para maintindihan nyo, pindutin po natin yung menu. Tapos, punta sa edit. Tapos, patch edit. Yan po. So, nakikita nyo po yan. Yan. Yan sa wave group natin. Group. The group ba? Group. <laughs> So, yan. May mga tunog yan. Ito sa piano. 73. Okay. Warm pads. Full string. Strings, and organ. So, ito po yung mangyayari dyan. Dahil pinalitan natin ng knob, siya na po yung mag-control sa ating layering ng ating piano. Example, like this. Simple lang yung piano po niyan. So, ang mangyayari, pipihitin lang na po natin itong knob number 2. Yan po. Knob number 2. Tada! May patch na siya, mga pad. Pad po. Okay. Next. Assign number 3. Strings. Okay po. Last but not the least, number 4. Organ. So, yan po. Sabay-sabay po yan. Pwede.
So, pwede natin kontrolin ang knob bilang volume ng mga layers ng isang patch. Yan, wala pong tunog. So, nakatodo po yung master volume natin. So, ang gagawin natin, pipitin lang natin knob 1. Ito na po siya. Yung piano na. And 2, may pads. Number 3, strings. And number 4, organ. Ngayon po, sa aking sariling setup, dahil nalaman ko siya, na-realize ko na para akong ano, ito sa reason kung bakit nagtagal ako sa XPS 30 ng halos 10 taon. <laughs> Sabihin na natin from 2015, mula nang nahawakan ko to. Ito po, may babaguhin lang ako setup. So ito, sa 1, ang gagawin ko dyan ay gagawin natin brasses. Sa part 2 ay gawin natin synth. Yan, J-pop. Mahilig ako sa hapon na blurred. Eh, joke lang. So, alam naman po natin, sa mga nakakaalam gumamit ng Roland XPS 30, ito pong upper and lower ay gagamit din ng volume ng mga patch. Okay po. So, ngayon, ito po yung tanong. Sir, kahit nasa perform setting na po ba ako, nakokontrol pa rin po ba yung knob? The answer is yes. Nakokontrol pa rin po. Ito po. Okay. Bago yan, ayusin ko lang po yung setting nito. Naka-auto chorus eh. So, edit natin. Punta lang tayo sa menu. Edit. Performance edit. So, nakikita nyo po ito. Yung number 3, naka-check. So, tatanggalin po natin yan para hindi magtunog chorus yung piano. Ito na yung tunog. Tada! Pag meron, lakas ng chorus, di ba? Ito. Yan, inayos lang po natin yan. Ganyan po ang pag-edit ng perform para makapal yung tunog natin. Okay, ito na po yan. Nakokontrol pa rin ba? Opo, nakokontrol pa rin po yan. Yan po. Okay. Diba, nakokontrol. Ito rin, nakokontrol din lahat. Ito, nakokontrol po yan.
Yan lang po, mga ka-XPS. <laughs> Ito, papakita ko lang po sa inyo paano yung demo ah. Pag live performance. Ayan guys, salamat sa panonood ng aking maikling vlog about sa Roland XPS 30. Yun lang po yung reason kung bakit nagstay ako sa Roland XPS 30. Yung discovery na malaman ko yung power ng isang synth. So, kaya ayun, marami nagtatanong bakit hanggang ngayon <laughs> ba't di ako nag-upgrade? Simple lang, meron po ang Roland XPS 30 na madaming kayang gawin na wala sa ibang keyboard. Kaya po ako nagtagal. At kaya po ako ayokong bitawan basta-basta ang Roland XPS 30. So, kung bibitawan ko man to, papalit, is either palitan ko ng Juno D or Roland XPS 60. Bakit? Kasi halos parehas lang sila ng function na meron ang Roland XPS 30 sa Roland XPS 60 at Juno D. If any questions, yun lang. Maraming salamat sa inyo guys sa panonood. Please like and subscribe to my YouTube channel.